Noong unang panahon, sa gitna ng magagandang kabundukan, may isang kakaibang bayan. Ang bayang ito ay payapa at masaya, puno ng magagalang na tao na nagmamahalan at nag-aalaga sa isa't isa, maging sa lahat ng bagay sa kanilang paligid. Tuwing umaga, naririnig ang masayang huni ng mga ibon sa malinaw na bughaw na kalangitan. Sa dapit hapon, lumulubog ang araw sa likod ng mga bundok at nagiiwan ng kulay rosas na liwanag na bumabalot sa buong bayan. Ngunit ang pinakanatatangi sa bayang ito ay ang mga pusa na nakatira rito. Sila ay kilala bilang magalang, marurunong magbihis at may disiplina. At sa lahat ng pusang ito, ang pinakahinahangaang pinuno ay walang iba kundi si Clive. Si Clive ay isang pusang puspos ng gilas at karangyaan. Nakatira siya sa isang malaking kahoy na townhouse sa gitna ng bayan. Ang buong ikalawang palapag ay kanya. At katulad ng lahat ng pusa sa bayan, siya rin ay nagsusuot ng mga espesyal na damit. Ang balahibo ni Clive ay makinis at makintab. Halo ng sunog na kahel, dalandan at kulay kayumanggi ng maple. Mula sa kanyang baba hanggang sa tiyan ay may puting balahibo na para bang nakasuot siya ng malinis na bib. Puti rin ang dulo ng kanyang buntot at ang kanyang mga paa ay parang nakamedya ng puti. Kilala siya sa kanyang walang kapantay na panlasa sa kasuotan, malinis na asal at pagiging tunay na maginoo. Lagi niyang pinapanatiling tuwid at malinis ang kanyang mga bigote. Alam niya ang tamang kulay at kasuotan para sa bawat pagkakataon. Madalas siyang makita na nakasuot ng berdeng tweed na pantalon at jacket. Sa mga espesyal na araw, nakasuot siya ng itim na tailcoat at esmeraldang bow tie. Mayroon din siyang plum na sutlang jacket na may paisley na disenyo para sa mga gabi ng pagtitipon. At hindi lang iyon, mayroon siyang beige na pantalon sa paglalakbay, berdeng galoshes, ebony na tungkod, at itim na sombrero. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang pinakaiingatan ay ang kanyang asul na sutlang pajama. Isang umaga, nagising si Clive. Nag-unat siya, ngumanga ng malaki, at nagsisimula pa lamang mag-isip ng almusal nang makarinig siya ng punit na tunog. Nang tumingin siya sa kanyang katawan, napansin niyang napunit ang kanyang pajama.
Napahiya siya at agad siyang tumawag.
Mr. Tibbles!
Dumating kaagad ang kanyang katulong, isang puting pusang mabalahibo na nakasuot ng kahel na vest. Pitter-patter ang tunog ng kanyang mga paa sa sahig. Nakita ni Mr. Tibbles ang nangyari. Napunit nga ang pajama ng kanyang amo. Ngunit may mas malaking problema. Wala ng ekstrang pajama si Clive. Sinabi ni Mr. Tibbles na maaari silang bumili sa bayan ng bagong pajama. Ngunit umiling si Clive.
Hindi ako nagsusuot ng basta-bastang pajama.
Ipinaliwanag ni Clive na ang kanyang pajama ay gawa lamang sa pinakamaiinam na sangkap. Sutla mula sa pinakaantok na silkworm, mga butones mula sa baron ng mga panaginip, at sinulid mula sa templo ng kapayapaan. At higit sa lahat, ito ay kailangang gawin ng tanging para sa kanya. Habang sinasabi niya ito, napangiti si Clive at nagkaroon ng ideya.
Bakit hindi ako mismo ang mangolekta ng lahat ng kailangan?
Matagal na rin siyang hindi nakakalabas ng bayan. Isang magandang pakikipagsapalaran ito para sa araw na iyon, kaya't inutusan niya si Mr. Tibbles na maghanda kaagad. Makalipas ang ilang minuto, lumabas silang dalawa mula sa townhouse. Si Clive ay nakasuot ng kanyang beige na kasuotang pangbiyahe, habang si Mr. Tibbles naman ay nakasuot ng jacket na panghunting. Habang naglalakad sila sa kalsada, naramdaman nila ang malamig at makinis na bato sa ilalim ng kanilang mga paa. Humahampas ang banayad na hangin sa kanilang mga bigote at nakaramdam sila ng kasabikan. Nadaanan nila ang greengrocer, ang tindera ng sombrero, ang flower shop at ang tindahan ng alahas. Saglit silang tumigil sa butcher shop upang amuyin ang bagong lutong sausage rolls bago tumuloy sa tram stop. At gaya ng palaging nangyayari, dumating ang magarang pulang tram na may gintong gilid.
Umakyat ang dalawang pusa sa hulihan at naupo. Habang umaakyat ang tram sa matarik na burol, nakikita nina Clive at Mr. Tibbles ang buong bayan. Matahimik, masaya at puno ng sikat ng araw. Sa tuktok ng burol, naroon ang observatory, ang tahanan ng baron ng mga panaginip. Pagdating nila, umakyat sila sa pader ng gusali na balot ng baging. Nakita nila ang maliit na bintana sa tuktok ng dome. Kumatok si Clive gamit ang komplikadong tunog ng kanyang mga kuko. Bumukas ito at pumasok silang dalawa. Sa loob ay isang maliit na silid na tila gawa sa ginto. Nakaupo sa gintong trono ang isang payat, matandang pusa, ang baron ng mga panaginip. Nakangiting bumati ang baron kay Clive. Matagal na rin mula noong huli silang nagkita. Inalok ni Clive ng isang mamahaling lata ng sardinas ang baron at sabay-sabay nilang kinain ito habang nag-uusap tungkol sa balita ng lahat ng pusa sa bayan. Pagkatapos, kinuha ng baron mula sa kanyang trono ang isang maliit na supot. Ito raw ang kanyang pinakamahuhusay na butonis, mga butons na nagbibigay ng banayad at masayang panaginip. Nagpasalamat si Clive at itinago ito. Ngunit alam niyang hindi pa tapos ang kanyang misyon. Kailangan pa nila ang sutla ng pinakaantok na silkworm. Sa bahaging ito, nagpapatuloy ang kanilang pakikipagsapalaran. Lumipad sila gamit ang parachute patungo sa gubat ng mga silkworm. Nakilala ang asul na silkworm na natulog at binigyan sila ng sutla kapalit ng kape. At saka tumuloy sa templo ng kapayapaan, kung saan sila tinahi ng mga maliliit na kuwago ng kanilang bagong pajama. Sa wakas, matapos ang lahat ng pagsubok at pagtatahi ng mga munting kuwago, nakasuot na sina Clive at Mr. Tibbles ng pinakamagandang asul na sutlang pajama. Napakalamig at napakalambot nito sa kanilang balahibo. Napakakomportable na para bang hinihila na sila ng antok. Nag-unat si Clive, napangiti at nagsabi,
Ngayon, oras na para matulog.
"Hindi na kailangang ulitin." Agad ding humiga si Mr. Tibbles. Ang dalawa ay magkatabing nagkulong ng kanilang mga buntot. Ipinikit ang mga mata at dahan-dahang lumubog sa pinakamapayapang pagtulog.
Habang sila ay nananaginip ng mga bangkang dahon, mga niyebeng bundok, at nagniningning na mga bituin, tahimik silang binabantayan ng baron ng mga panaginip.